Hi guys! Good morning! Hindi pa ako makapagbukas ng um, curtain. Maaga. Ah, late na. nine thirty na actually. Kanina, hindi pa ako makabangon kasi nag- alam kong nag-aayos pa sa baba yung mami ko. So, mag- maguguluhan lang siya pag uh, tumakbo na naman tong doggy-doggy ko. Kaya, yun. Ah, na-upload ko na yung vlog ko kahapon. Sorry kung maikli lang yung vlog ko kasi masama talaga yung pakiramdam ko kahapon. As in, nilagnat talaga ako. So, ngayon medyo okay na ako. Ah, uh, ang masakit na lang sa akin is yung lalamunan ko. So, yun na lang siguro yung iinuman ko ng gamot kasi sobrang sakit niya. Para siyang, parang nangangapal yung lalamunan mo na parang namamaga. Para siyang ganun. So, yun. Tapos, hindi pa ako nakakapag-film kaya kailangan gumaling na ako kasi kailangan ko pang mag, mag-film. Tapos, marami akong deadline today. Kaya, yun. So, mag-ayos na ako para makapag-ready na ako. Tapos, mamaya na lang ako ulit mag-vlog. Ako ng dalawang loaf bread. Tapos, nagpalaman ako ng egg. Yun. Um, for now, hindi muna ako magda-diet kasi like, ngayon nag, na umiinom ako ng medicine. Um, ang tendency kasi sa akin pag konti lang yung nakakain ko,
I want you to take me up the North Mountain.
yung um, nagkakaroon ako ng parang hyperacidity. Kaya yun. So, kasi dito talaga masakit yung lalamunan ko. As in, dito siya. Hindi siya sa mismong throat. Pero dito, ayan. Feeling ko nga lumalaki yung dito ko, yun. Hindi ko alam. Parang natatakot nga ako. Parang ang laki niya. I don't know, dahil lang ba to sa katabaan ko or what. Pero, yun. Tapos, um, later, magkita kami ng friend ko. Baka punta kami dun sa the showroom kasi tinatanong ko sa kanya para pumunta dun. Um, may bibilin lang ako mga ilang gamit or ilang stuff na gusto kong i-review. Tapos, um, yun, nanonood lang ako ng Frozen. Ayan o. Oh. Yun. So, mamaya, mamaya na lang ulit. Um, mag, ano ako, mag-vlog ako later. Sana makapag-vlog ako. Sana hindi ko makalimutan. Tapos, ipaprepare ko pala yung iPhone ko kasi, yun nga, searching pa rin siya hanggang ngayon. Hindi ko talaga alam kung anong gagawin sa kanya. So, yun. So, guys, papaya soap, glutathione, and amazing cheese. So, So, nakapag-ayos na ako. Simple makeup lang. Kasi dyan lang naman ako pupunta. Tapos, pupunta muna ako ng uh, Robinsons. Or, basta pupunta muna ako Robinsons, tapos pupunta lang ako ng S M. Kasi, papacheck ko nga yung iPhone. So, yon. Makeup of the day, simple, very simple lang. Ginamit ko lang is Mary Kay C C Cream. Tapos, um, ginamit ko na pang setting powder is yung Mary Kay na Mineralized Powder Foundation ba to? Wait lang. Mineral Powder Foundation. Tapos, um, sa kilay ko yung nabili ko lang sa V V. Ito siya. Tapos, sa eye, uh, eyelashes, ang ginamit ko is itong Wet n Wild Mega Protein. Yan. Tapos, sa cheeks ko is yung e l f Blush Palette and N Y X Soft, ne, N Y X, N Y X uh, Matte Lipstick in Tea Rose. Yun lang. Super simple lang na makeup lang. Tapos, ito lang. Nag-t-shirt lang ako, tsaka shorts lang kasi sobrang init. So, yun. Alis na ako. Dadalhin ko tong camera. Sana makapag-vlog ako sa labas. Yun. Galing ako sa E O. Kung mapapansin nyo dun sa first, ay, sa naunang clip dito, galing ako ng E O. Um, bumili ako ng, nagpa-check up ako kasi, di ba naalala nyo, nung isang araw, sabi ko sa inyo, may sakit ako. Tapos, yun, sobrang sakit ng ulo ko. And then, nagpa-check up na ako sa E O. And sabi ni Doc, um, may grado na yung mata ko. Uh, zero point five zero, right and left, nearsighted.
Right and left.
Tapos, zero point two five na astigmatism. So, ngayon, nagsalam, um, nag-purchase ako ng salamin. Ito, uh, tapos, yung salamin kasi naka-sale, so nine ninety na lang siya. Original price niya is nasa three thousand ata. Pero dahil naka-sale sila, super naka-markdown yung mga prices ng salamin nila. Kaya, um, kung gusto nyo magpagawa ng salamin, punta na kayo sa E O. Hindi ko alam kung sa lahat ng E O naka-sale, pero sa E O ng S M Marikina naka-sale sila. So, yun. Um, ito yung, yung salamin na pin-, pinagawa ko. Ito yung itsura niya, tapos ito yung side. So, ang balak ko kasi sana yung mga nabibili, nabili kong mga specs. Kaya lang, um, sabi kasi ng babae dun sa E O, if ever na ma-defect, ay ma-defect, parang, oo, ma-defect yung salamin, ma-, parang ma-deform, ganon, hindi na nila, hindi na nila, li-, hindi na sila liable dun. So, naisip ko, uh, magpagawa na lang talaga ako, bumili na lang ako ng salamin dun since nine ninety lang. Tapos, yung pinaka-frame, ay yung pinaka-grado ko is, uh, one five. Tapos, so, bali, two five lahat siya. So, yun. Kaya, di na ako nagdalawang isip. Nagpagawa na rin ako. Uh, agad-agad. Tapos, uh, bumili lang ako ng uh, konting gamit. Actually, dalawa lang to eh. Kasi bukas aalis ako. So, bumili lang ako ng water bottle. Ayan. So, gagamitin ko to bukas. Uh, eighty-eight pesos lang to.
eighty-eight nga ba? Ah, no. sixty-six pesos lang pala siya. sixty-six lang siya. Sa, sa Japan Home Store. Pagkatapos, bumili lang ako nitong um, lalagyanan ng tissue. Kasi meron akong trash can. Kung, mapap- kung mapapansin nyo, mahilig ako sa yellow-green. May trash can ako ng yellow-green. Tapos, bumili ulit ako nitong uh, tissue holder naman siya. So, yun. Uh, mag-end ako ng vlog ng maaga kasi kailangan kong magpahinga. Ay, hindi pala. Share ko pala. Nung nagpunta ako, excuse me, nagpunta ako sa Erin, Erin McKay. Sa mga mag- nagtatanong or magtatanong sa aking vlog. Uh, wait lang. Na-discover ko yun na store dun sa Robinson's Metro East, second floor. Dun sa tapat ng Nike. So, yun, nagbebenta sila ng mga authentic, um, authentic na imported makeups like N Y X, MAC, basta yung mga name it na mga makeup na popular ngayon, like Rimmel, uh, what else, uh, yung City Color, Milani, Elf, basta lahat na meron sila. So, yun, uh, gusto kong itry yung Jordana Matte Lipsticks. Kaya bumili ako ng dalawang shade, one ninety each. Yung unang shade na binili ko, which is ito yung suot ko. Ayan, um, ito yung blushed. Blushed. So, para lang siyang tea rose ng N Y X. Pero hindi ko, hindi ko sure kung talagang ganun yung color. Pero yun. Tapos, yung isa pang binili ko is itong Jordana Matte Scarlet Red. So, dalawa. Ayan. So, dalawa yung nabili ko. Yun lang. As in, yun lang talaga kasi wala akong, uh, ang pakay ko lang talaga is ipagawa yung phone ko. Which is, napagawa ko na nga pala siya. Pero, um, ang sabi sa akin kasi, ire-reset, kailangan ko siyang i-reset lahat. So, kailangan ko munang, um, ayusin to. Kasi, uh, kailangan ko muna mag-back up para in case na ma-delete lahat, okay lang na ma-delete siya. So, yun, yun lang. Kasi, ano, um, ano ba, mag-end ako ng vlog ngayon dahil maaga nga ako mag-aayos. Tapos, asikasuhin ko pa yung laptop, yung phone ko. So, that's it. Uh, thank you for watching. And, yun, mag-end ako ng vlog. And, yun, thank you for watching. I'm gonna see you tomorrow. Good night!